Hello guys. Kala ko content lang. Pero totoo pala. Yung mga bitak. Yung mga bitak sa kalsada, nilalagyan nila ng ganito. Oh. Ang kulit na. Yung bitak yan. Tapos, nilagyan lang nitong pandikit. Ayan ah. Pero bitak pa din. Di ba? Ang kulit ng kontraktor nito, no? Oh, di ba? Uy. Shout out po sa contractor nito. It's around 2022 ata ito nagawa. Or 2021. Parang ganyan. Kalain. Pandikit lang ang ginamit. Di ba? Lupit. Paldo.